Anong ganap sa mundo ng showbiz? Makahulugan ang banter ng mga hosts ng It's Showtime sa recent episode nito. Parang nasa hot seat si Kim Chiu nang pinagtripan ni Vice Ganda. Hirit ni Vice Ganda kay Kim, sino raw ba ang taong nagpapangiti sa buhay ni Kim lately? Inaasahan ng mga co-hosts nito na ang walang kagatol-gatol at mabilis pa sa alas kuwatrong sagot ng T V host actress ay ang kanyang B F na si Xian Lim. Pero sa halip na yun ang sagot ni Kim ay sinabihan nito si Vice Ganda ng ang O A nito. Pero napilitan din niyang sagutin ang tanong. Yun nga lang ay very safe. Ani Kim, pamilya ko, mga kamag-anak ko, sabay tiningnan ng makahulugan si Vice Ganda. Tiyak na sa ikli ng banter na yun ay pagmumula na naman yun ng intrigang Kim and Xian breakup.
Ikaw, sino bang nagpapangiti sa'yo lately?
Oo. Meron ka bang gustong bigyan ng mensahe?
Hi. <laughs> Bakit? Napaka-O A nito.
Kami, ako ang O A.
Napaka-O A nyo.
What is, wow, pulang ang blush. Ano punta sa noo? Ala, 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 ala. Sus.
Meron ka bang gustong batiin?
Ay, hello!
Ah, excuse me lang, anak.
Hello!
Sandali lang.
Hindi.
So, si,
Uy, balik tayo dito kay Beb!
sino, sino nagpapangiti sa'yo lately?
Ako, siyempre mga pamilya ko, kamag-anak ko, nagmamahal.
Oo.
Tigil aking
Hello. Napaka-O A! Napaka-O A! Halika na dito, kausapin mo si Beb.
Ano ba kasi ang totoo? Bakit hindi masagot-sagot ni Kim ng diretso ang napakasimple namang tanong? Sila pa rin ba ni Xian o hindi na? Ano sa palagay mo?